Parcel. Tama ang pangalan. Baka yan ay ano na naman. Gawa dahil sa FB na yan. Yan ay tawag doon. Huwag na pilawin. Ano na? Baka yan ay scam na naman. Parcel, parcel na naman tayo nyo. O, ba't dalawa?
It's two pieces.
Nga, kung ano yan. Pakibilisan ng konti, baka mamatay na naman ang cellphone ko. Cute ng tattoo ng anak ko, ah. Pag nakita yan ni ate, yari, kapagalitan ka nun. Ang tagabukas ko po ay si...
Oh. Ay!
Wow, salamin!
Salamin, salamin,
Salamin, salamin, salamin. Patingin nga. Kung malinaw.
You wear it, and I can.
Oh. Ba't ang laki?
Okay yung isa.
Nga.
Okay yung isa.
Oh, eh, puta, malabo. Malabo pa rin. Malabo ni.
Can I?
Hindi, hindi ito. Mas malinaw pa ito. Gamit ko. Yung isa pa. Ganyan din.
Same.
Ay, mas maganda pa itong gamitin salamin ko, tig 50 lang.
Ako na lang yung isa.
Hindi pala malilinaw yan.
Ako na lang yung isa.
Na. Ayan, pinaghatian na ng aking mga anak, oh.
It's quality because there's some
Ano?
Hugos puso yo.
Ewan dyan, sa hugos puso na yan. Oh, ayan. Mas malinaw pa yung aking gamit. Kalukuhan mo. Sabi mo maganda, hindi pala. Malinaw, malabo?
Maganda naman eh, hindi mo lang alam yung ano mo. Labo.
Malabo, malabo pa sa ano ko eh. Mas malinaw pa itong gamit ko eh. Ito, oh, tig 50. Bili ko pa naman 300 ang pugay. Nakalukuhan mo na. Okay, marami pong salamat sa'yo, parcel. Ingat sa pagbibiyahe. Nadali ako, na-scam ako ah. Scammer talaga kayo. Sabi malinaw, malabo pala. Nabudol pala ako, nabudol. Nabudol ako. Nabudol, malabo pala. Mas maganda itong gamit ko. Patayo, sige nga.
Ang cellphone?
Salamin. Reading glass. Mas malinaw pa itong tig 50 dun eh.
Magkano yung iba?
Eh, sabi daw malinaw daw eh.
Magkano yung iba?
300. Nga. Nga, ikaw nga. Kung magaling.
Magaling ako.
<laughs>
Suportahan, huwag ka na.
Ang galing.